Guys, si Kuya Jubal nyo, problemado ngayon sa pira. So ngayon, dahil may resort ako dito, uupira natin siyang kalbuhin. Tapos, ididigahan natin siya ng pira kung papayag siya. Oh, guys, samahan niyo ko guys. Parang malungkot ka dyan.
Ay, oh, walang biyahe.
Anong problema mo?
Walang, walang pampunan.
Bakit anong nangyari sa punan mo?
Di ba, bagyo-bagyo na ka na. Halos dalawang linggo ako na tambay-tambay. Nag-ubas sa ano ba? Ah, dukot-dukot.
Eh, wala ka pera ngayon.
Ah, wala agad. Mas tuwarin mo talaga.
Gusto mo ka pera?
Anong proseso para makapira?
Kalbuhin lang naman kita. Pero babayaran kita. Babayaran kita. five hundred.
Mbok yo sing sugih.
May pira ka na kagad. Ayaw mo pa. Oh.
Limandaan? Ikaw, kalbuhin kita, limandaan.
Eh, hindi.
Bigyan kita.
Hindi, ikaw nga yung ginaopera ko. Kaya may pira ko eh.
O, sige.
Ngayon, ayaw mo ng lima. Oh, isang libo. Ayaw pa rin.
Yan, isang taon ko ito inalagaan. Sa, sa sampu pa lang, wala na.
Adi, dalawang libo na. Oh, hindi, dalawang libo na. Yes.
So, sigurado ka?
Oo. Oh, may, may pira ako. Mayaman ako eh. Oh.
Sigurado ka?
Oo, ito, dalawang libo. Oh. Oh. Malutong yan. Oh. Ay, hindi. Huwag mong kunin. Hawakan mo lang. Hawakan mo lang. Totoo yan. Hindi yan piki. Oh, totoo yan. Oh. Payag.
Ito sa akin, ibigay mo talaga sa akin yan.
Oo, ilapag ko pa dyan sa tabi mo habang ginakalbo kita. Oh, payag.
Sige.
Hmm, tara.
Basta ibigay mo talaga sa akin yan, ha?
Simple lang yan. Oo, hindi ko na ibalik sa wallet. Dito mo na, kaya baka itakbo mo eh.
<laughs> Mag-ayos ka.
Ay, hindi ba? Kalbuhin nga kita, dalawang libo nga. Hmm, tara. Oo, doon tayo magkalbo ano.
Sigurado ka?
Tara, tayo kunin ko yung wire doon sa taas.
Sige. Sige. Basta akin yan, ha?
Oo.
Bantay ka lang.
Totoo. Guys, paniwalang paniwala talaga si Jubal na babayaran ko siya ng dalawang libo. Pero hindi niya alam, pag nakalbo ko na siya guys, itakbo ko ito mamaya. <laughs> Mayayari naman si Kuya Jubal nyo dito. Cut. Ay, ano, ilipat ko lang dito. Hindi dito na lang. Yan.
Akin talaga yan, ha?
Oo. Sigurado yun.
Sige, ha? Dalawang libo.
Hindi gumagana. Yeah.
Ito sa akin yan, ha?
Oo. Sigurado yun. Sige.
Dalawang libo. Pag, ay, pagkalbo talaga ako.
Oo, dalawang libo nga. Upo ka na dyan.
Sige. Akin yan, ha?
Simulan na natin. Basta wag mong galawin yung pira dyan. Dyan na yan. Yan. Ah, pagkataluma. <laughs>
<laughs> Mag-ayos ka!
Tuloy pa natin to. Wag na siguro.
<laughs> Putay na, dalawang libo.
<laughs> Ah, wag, wag.
<laughs>
Yan lang yan. Yan lang yan. Tuloy yan. Ito na lang gamitin natin. May dorado ito.
Graduate ako ng Breakfast Education. Um, kalbo talaga to ha, zero zero ha. zero zero. Iwan natin, Brad. Iwan natin dito ng ano. <laughs>
<laughs> Ah, dalawang libo, alalahanin.
Oo, huwag ka mag-alala. Nandiyan na yan.
Wala na akong buhok ba?
Sus, dalawang libo yan.
Bagay, tutubo pa rin to.
Dalawang libo. Sagad talaga yun, sagad. Pira, hindi natakpan na.
Ay, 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 ay.
Wala, nandyan o, yan o, yan o. Ayan yung pira.
Alalahanin, ha? Baka magkaunsiyan, ha?
Hindi yan.
Ayusin mo, ha?
May bayad yan ba?
<laughs>
Malapit na. Ay, hindi, wag mong hawakan.
Ah, baka, baka mawala, baka mawala.
Wag mong hawakan.
<laughs> Baka mawala.
Wag mong hawakan. Diyan lang yan siya.
<laughs>
Diyan lang yan. Oh, eh, wala pa tapos. Talikod, talikod. Yan. Okay na. Ka, eh, tapos ka naman. <laughs> Kalbo ka na.
Putay na.
<laughs>